Hello! Gumala ako dito sa likod namin. Ayan. Malapit na yung Chinese New Year, kaya busy yung mga tao dito. Galing ako sa palengke. Wala namang binili. Ayan si ano ho. Ano din yan eh. Nagla-live din yan eh. Ayun siya nakaupo oh. Ayan. Ayan siya oh. Ayan oh. Andun siya si Lady. Lady, hello Lady, Lady. <laughs> Naiya naman ako. Nandun siya. Si Lady Pandacan ata. Nandun siya. Guys, dito yung ano namin dito sa likod. Ayan, nag-ano yung tao. Naglilinis na sila. Ayan. Mayroong fountain dito kung gabi. Fountain. Ang ganda dito kung gabi. At maraming mga Pilipina dito kung gabi nakatambay. Ayan. At ito, dito na tayo. Ito yung makikita ninyo sa live ko. Kung nakatambay yung cellphone ko. Ito, dito yan sa baba. Yan yung bahay namin. Ayan. Oh. Nakita nyo yan, oh. Ayan. Dito yung building namin. Oh, di ba? Alam niyo yan kung saan ako pupuntahan.
Tignan mo, Pilipina yun. Nag-smile lang siya sa akin. Ako din. Ito lang yun sa ano. Bukas ako ng ano, letter box. Saan ba dito? Bukas ako ng letter box. Ayan. Ay, wala naman. Merong parcel yung amo ko. Hey, nakita niyo ah.